Shout out sa akong mga marites nga customer.
Huwag naman, Florida. Grabe ka naman.
Ito marites number one marites.
Uy, dili number one. Ano lang? Ay, grabe lang. Marites ko. Naman eh, nga, Marites number one.
Ah, si Alma, marites number 2. Shout out. <laughs> Okay. Ay, shout out sa taga Camotes, oh, nakaila ba mo anin niya? Oh. Parehas pa kayong dilaw na mga ano kayo, mga single.
Uy, may foreigner na siya. Ikaw. Meron ako foreigner. Stop ko lang.
So, ito yung lugar namin, guys. Ito yung lugar namin. Nakatambay na ako dito ngayon sa aking ihaw-ihawan. Nag-aabang ng mga customer na lalapit. Customer na lalapit. Isa-isa lang po ang pasok ng customer. Yan, dito lang ako nakapwesto sa aking ano, sa harapan ng bahay ng aking mga kapatid, ng aking kapatid. Bali, ang magiging customer ko dito ay yung mga kapitbahay ko lang po. Kaya po Linggo lang or Sabado ako nag-iihaw-ihaw para yung mga nag-iinom. Pampulutan sa mga nag-iinom. Pampulutan sa mga nag-iinom. Time check, 5:20 ng hapon. So update guys, nandito pa rin po ako sa labas. <laughs> Nagdi-display po ako dito mula alas 9 ng umaga hanggang hapon. <clears throat> Hanggang gabi pala kung kailan wala nang taong lalapit. Wala nang kapitbahay na lalapit. Kasi yung customer ko dito guys, mga kapitbahay ko lang naman. Yan. Yan, dyan ako nagdaan ka na, be. Dyan ako nagdi-display ng ihaw-ihaw. Yan guys, dumaan si Ate Marivic. Padaanin muna natin. <laughs> Joke lang. <laughs> Yan. So, wala akong ibang customer dito guys. Mga kapitbahay ko lang. Kaya sinadya ko talagang magluto ng ihaw-ihaw na Linggo lang. Linggo lang para pampulutan sa mga nag-iinom. Inom. Yan. At doon lang po yung aking bahay guys. Ayan. Yung sa may, yung tindahan ko kasi papasok. Yan, papasok siya. So, andyan yung bahay namin. No, dito ako sa labas nag-iihaw-ihaw. Ayan. Shout out sa aking customer guys. Shout out sa maganda kong customer.
Yung customer kong wala customer ko.
Grabe ka sa akin, ah.
Thank you, Lord. Apat na piraso na lang, limang piraso na lang pala yung ihaw-ihaw ko.
May isa pong bumili na napakatakaw.
Naubos na po.
Minukbang na ho. Pakita, paano mukha ng napakatakaw na babae?
Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ito po yung ano ko, yung Barbie girl.
Ayun, ayun daw, yung mata ko. Yan, yan, yan.
Ay, siya pala yung matakaw lang.
Yan, yan. Oh, wala.